Hi, kagigising ko lang kaya meron akong nabili na chocolate. Actually, nag-sale ito sa Superstore. So, dati siyang 7.99, ngayon ng $5 na lang. So, ang expiration niya actually is September 30 this year, 2024. So, nag-grab ako ng charan! Ayan, bumili ako ng walo. Walo. Walong piraso. Chinek ko one by one kasi yung iba, June ang expiration. June, May, tapos, yun nga, actually ito ang nilagyan ko box <laughs> galing sa Superstore. So ngayon bumili 2, 4, 6, 8. Bumili ako. Yung expiration niya is, ayan o, September 30. Ayan. Baliktarin ko. Nakita niyo ba? Ay, lalo. <laughs> September 30, yung expiration niya, not bad para sa pang, ano, kasi merong uwi sa Pilipinas, ipapadala ko to. Ayan o. Charan! Gusto ko sana yung iba-ibang color para iba-iba lasa. Ang problema, same price naman sila, $5. Kaso, ano, yung June ang expiration. Eh, di ba? Di ano na tayo ngayon, March. So, ang uuwi, May pa. So, ipapadala ko May, eh, June. Wala na eh. Paano kung hindi agad nila makain? Pwede naman sana, pero pwede, makahabol pa rin kasi alam mo naman ito pag sa Pilipinas, di ba? Hindi lang aabutin ng 2 days to pag inumpisa ng mabuksan. Kaya, actually ito yung pinakamasarap eh, na kulay. Meron ibang kulay. Gusto ko sana iba-ibang kulay at least matikman. So, ngayon, ito, ayan o, maganda. Red. So, meron na akong walo na ipapatikim doon sa, ano, sa Pilipinas. Kaya, kailangan pag bibili kayo ng mga chocolates ngayon, marami sa mga ibang retail store. Kailangan i-check nyo talaga kasi hanapin nyo talaga yung mga expiration before buying kasi pag nagsisale yan sila, actually yung expiration yan is 2 to 3 months na lang. So sayang naman kung plano mo magpadala sa Pilipinas, hindi ba? E paano naman kung bumili ka ngayon, ang uwi mo October, September, October, 'di ba? Tapos ang expiration niya May, June, 'di ba? Eh di sayang eh namigay ka na sa Pilipinas, pipintasan ka pa kasi 'di ba? Hindi mo na napansin na yung expiration niya is ano na Yung binigay mo expired na. So, kailangan aware tayo sa lahat ng mga bibilhin natin, lalo na pagkain. Kailangan aware tayo sa expiration niya na naka-indicate dito sa may label sa lagayan. So, yun. Nakabili ako ng walo. 'Di ba? So, pwede na pang Pinas, gather-gather lang. Kasi merong uuwi ngayong June, actually June pa. So, at least, nakamura. Hindi, at least ito hindi mabigat. Ayaw niya ng dilata eh. So, thank you sa magdadala nito. So, bye!